Alright, magandang araw mga papi. Sa mga gustong maglagay ng mini driving light sa inyong mga motor, gumawa po ako ng demo kung paano maglagay ng mini driving lights. So, wag na nating patagalin. Una, meron tayong domino switch na 3-way. So, merong tatlong wire. Kulay blue, brown, at saka kulay black. At next, meron tayong mini driving lights kasama ang balas. So, kinabit ko rin ang mga bracket para hindi gumagalaw-galaw itong ilaw pag nag-demo. Ngayon, itong mga mini driving lights, tatlo lang ang wire niyan. Pagsamahin nyo na lang kaagad yung black, kulay yellow, at red. Yan, pagsamahin mo na kaagad yan. Yun ang una nyong moves. Okay, para hindi kayo malito. Pangalawa, ito namang ignition switch or accessory. At nilagyan ko ng fuse na 10 amps para lagi tayong safe. Okay, iwas tayo sa mga disgrasya. Kailangan merong fuse pag nag-wiring kayo. So, umpisahan na natin mga papi. Unang kabit natin, itong kulay blue ng domino switch. Kabit natin dito sa accessories, sa susian. Okay. Ang paglagay nito, sa pag kumuha kayo ng supply dito sa susian, sa actual nito, kulay black ang sa Honda, at kulay brown sa Kawasaki, at kulay orange sa Suzuki, at kulay brown sa Yamaha. So, yun ang accessories ng mga motor natin pag dumaan dito sa susi. Okay. Next, itong kulay black, ikakabit ko sa dilaw. Ito ang low. Okay. Sa mini driving light natin, ang kulay dilaw, low. Ang kasunod, ang ilagay natin, brown papunta sa mini driving light na kulay pula na wire. Okay, simple lang, napakadali lang mga kaibigan, mga paps. Okay, nakakabit na. Next, standby muna itong itim. Ang kasunod ng gagawin dito sa ignition switch. Dito yon sa battery, kinabit ko na yung sa battery. Yun ang pinaka-supply natin. Pinadaan natin sa fuse na 10 amps at papunta dito sa ignition switch, sa accessories. So, yun na yun. Ngayon, ang last, ito na yung negative. So, itong negative na may nakaabang na dito sa battery, Ilagay ko na dito sa kulay black ng mini driving light. Yan, simple lang. So, i-recap natin mga kaibigan, mga papi, para sure tayo. Mula sa battery, dumaan sa fuse, dumaan sa ignition switch, accessories, papunta dito sa domino switch. Itong kulay blue na wire sa domino switch. Next, kulay black sa domino switch, papunta sa mini driving light na dilaw ang wire. Okay? At kasunod, ito namang brown, papunta sa kulay pula sa mini driving light. At ang pinakahuli, itong black na ang ground natin. So, supply natin sa ground dito sa battery, papunta na dito sa mini driving light. So, testing na natin. So, unang pindot sa switch, high. Okay, balik sa neutral. At pindot sa pangalawa, low. So, yan lang mga papi. Napakadali lang gawin. Ulit, unang guhit, high. At pangalawang guhit, low. So, ganyan lang. Napakasimple lang. At ngayon, meron tayong options mga papi. Kung ayaw nyong padaanin sa ignition switch, pwede naman. Okay, tanggalin ko muna yung sa negative para hindi tayo madisgrasya. O, tanggal na yung sa negative. Ngayon, kung ayaw nyong padaanin dito sa ignition switch or sa accessories, pwede rin. Alisin natin yung ignition switch or accessories. Alisin din natin itong sa fuse na linya. Okay? So, alisin ko tong accessories. Mga papi, pwedeng pwede kayong maglagay ng driving lights na hindi nyo na padaanin sa ignition switch. Irekta nyo na kaagad. So, itong ganun pa rin. Maglagay pa rin kayo ng fuse. Laging isipin ang safety. Lagyan nyo niyang fuse palagi na 10 amps o kaya 7.5 para sure tayo. So, lagyan natin tong fuse ng wire at ito, itakbo natin kaagad dito sa domino switch sa kulay blue. So, lagyan natin na yung domino switch kulay blue. Yan yung pinaka-supply natin. Okay.
At ganun pa din yung connection. Sa domino switch na itim papunta sa dilaw na mini driving lights. Okay? At sa brown, papunta na sa kulay pula, papuntang mini driving lights. At ganun din sa ground. Lagyan natin ng ground yung black papunta sa battery. So, ganyan lang. Mamili lang kayo. So, check natin. Power supply, battery, fuse, papuntang domino switch sa kulay blue at sa kulay black papuntang dilaw ng mini driving light at kulay brown papunta sa red. So, ang ground itong kulay black papuntang mini driving light. So, ganyan lang. So, check natin. Oh, high sa unang guhit dito sa switch at pangalawang guhit low. So, ganyan lang kasi simple mga kaibigan. So, kung ayaw nyong magkalkal ng susian nyo, kung ayaw nyong magkalkal sa ignition switch, sa accessories, pwede naman. Basta mahalaga meron kayong fuse. Importante ang fuse, maglagay kayo palagi. So, ganyan lang mga papi, kung paano maglagay ng mini driving lights at paano mag-wiring sa ating mga motor. Napakasimple lang. So, hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong pagpanood at sana pa-subscribe po sa aking channel. Yun lamang po at maraming salamat.